Hay, sa wakas, natupad ko na rin ang matagal kong pinapangarap, ang mapalipad ka. Alam ko, napakahirap nitong matupad, lalo na kung sapat lang o minsan kulang ang iyong kinikita. Pero ngayon, ay, ang sarap sa pakiramdam. Tignan mo naman, di ba? Hindi mo na kailangan ng ano, ng uh, camera. Ito na. Tignan mo, nakakalipad na tayo guys. Ay papakita ko na sa inyo ang mga gusto kong ipakita na hindi nakikita ng nakatayo ka lang. Ayan guys, oh, diba? Nakikita nyo na yung mataas. Nakakalipad tayo pero hindi muna tayo magpapalipad ng mataas kasi hindi pa tayo bihasa. Hindi pa tayo masyadong marunong. Kaya hanggang ganyan kataas muna ang ating lipad guys. Baka mamaya sumabit pa tayo sa mga bubong eh. Masayang lang ang ating ano, kaligayahan. Birang-bira na nga lang to tapos masisira pa, di ba? So, di ba? Ang sarap lang talaga sa pakiramdam guys. Tignan nyo. Dati ko lang pinapangarap to eh. Ngayon, nakikita nyo na guys. Ay, <laughs> sorry. Hanggang ngayon nga pala pangarap pa rin siya. O siya. Thank you for watching guys.